Hello vlog! Nandito tayo ngayon sa isang karinderya dito sa New York. New York Street. Dahil pwedeng pagpilian ng mga ulam, mga idol. Siyempre, ang aking pipiliin ay nilagang baka. Yan, oh.
Magkano natin?
Isang order lang, solve na tayo dyan. Tsaka isa't kalahating kanin.
Nilagang baka.
At yan na nga guys, ito yung tinuturo ng aking daliri, ang nilagang baka. Subukan naman natin magsabaw minsan-minsan ng nilagang baka.
May kanin din, wala. Sige, sige. Tsaka isang kanin. Magkano natin ah? Magkano ito?
At eto na nga, nilalagyan na siya ng isang order na nilagang baka. Sa halagang 70 pesos, meron ka ng nilagang baka. Eto na, may sausawan pa siyang sili at patis. Ito yung nilagang baka, syempre hindi mawawala ang kanin. At atin nang titikman ang masarap na nilagang baka. Yan boy, kumusta boy? Sarap ba nilagang baka boy? Masarap daw ang nilagang baka dito sa karinderya. Dito sa New York. New York Street to ah, hindi New York City. New York Street lang po ito. Na matatagpuan sa Highway 54. Sabaw pa lang ng nilagang baka ay talaga namang malinamnam ang sabaw ng nilagang baka. At eto na nga, unti-unti nang lumalabas ang pawis ni Boy. Minsan lang ata pagpawisan si Boy pag kumakain lang. Ito na nga boy, masarap na masarap ba ang nilagang baka boy? Eto na, may dumapo pa langaw. Diyan na, naglalabasan na ang mga pawis, pati ilong pawis.
Ang anghang ng sausawan na sili na may patis. Yan na nga oh. Pawis na pawis na si Boy. Butil-butil na ang kanyang mga pawis. Yan ang trabaho ni Boy. Pinagpapawisan lang pag kumakain. Butil-butil na ang kanyang pawis. Naimas dito'y nilagang baka. At eto na nga, magpupunas muna ako ng aking pawis. Pati likod, pawis. Minsan lang pagpawisan si Boy, lalo na pag kumakain lang.